Ano naman ang gagawin ko dito sa bahay?
Kung trabaho-trabaho din lamang ang kailangan mo, ililista ko pa para sa'yo. Hindi sapat ang oras sa isang araw sa dami ng magagawa mo.
Sayang ang two months. Makakakuha pa ako ng courses. I can graduate this summer.
Bakit sayang? Makakagraduate ka din naman sa March ah. Hindi ka naman delayed sa mga subjects mo. Bakit inaapura mo yung sarili mo makagraduate sa October? Baka mamaya magkanda leche-leche pa yung grades mo.
Sayang ang panahon, ate.
Tigilan mo nga ako, Elaine. Kaya mo lang gusto mag-summer para makapamasyal ka. Kinakaladkad ka na naman yung kaibigan mo walang magawa sa buhay.
Ayaw ko lang namang mabagoong dito sa bahay, ate.
Pwede ba? Iniisip mo palang alam ko na tumatakbo sa kukote mo. Ginagamit mo pa rason ng eskwelahan para lang makatsyempo kang gumala sa kalye.
Ano ba naman kayo? Nag-aangilan na naman kayo.